Ng pamunuan ng ilang ahensyang nakatuon sa transportation sa committee meeting kanina sa Kamara. May live report si Victoria Tulad. Victoria.
Jiggy, sa pulong ng House Committee on Transportation sa iba't ibang ahensya na nangangasiwa sa transportasyon sa bansa, nagbigay si Committee Chairman Catanduanes Representative Cesar Sarmiento ng kanilang mga puna sa mga naturang ahensya at nagbabala na kung hindi magsusumite ang mga ito ng kanilang progress report o action plan sa ikalabindalawa ng Agosto, ay tatandaan sila ng komite pagdating ng budget deliberations. Isa sa mga nakarinig ng sermon ay ang M R T Management na kinatawan ni General Manager Roman Buenafe. Ayon kay Sarmiento, dapat gawa ng paraan ni na Buenafe na mapagana ang mahigit apat na pung bagon na hindi magamit. Sa ngayon, labindalawa hanggang labing-apat na tren lang daw ang gumagana sa halip na dalawamput isa. Bagaman parating na ang prototype ng mga bagong bagon mula China, sa Setyembre pa ito mangyayari habang ang mga aktwal na bagon naman ay sa Enero pa darating. Habang naghihintay, dapat makagawa raw ng paraan ng M R T Management para mapagaan ang biyahe. Sa pagkakaalam naman ni Buenafe, ngayong araw dapat ipapadala sa Pilipinas ang prototype ng bagong bagon mula nga sa China. Darating daw ito sa bansa the week of August ten. Pagdating daw ng prototype, iba't ibang test ang gagawin dito, kabilang ang statics at traction test. Kapag pumasa sa test, mula Enero ay magpapadala na ng tatlo hanggang apat na bagon kada buwan. Isa pa sa mga pinagsabihan sa komite kanina ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Bukod sa rationalization of routes, dapat gawing siyentipiko raw ang pag-aaral tungkol sa pagbibigay ng mga bagong prangkisa. Sa ganitong paraan, mababawasan ang trapiko. Kailangan na rin daw solusyonan ang mga isyong nakapalibot sa Uber, Grab Taxi at iba pang smartphone-based taxi booking. Bagaman pinuri naman ang Manila International Airport Authority o M I A para sa pagbabago sa mga terminal, pinuna pa rin ito ni Sarmiento dahil dapat daw matugunan na ang aircraft congestion. Bukod sa mga nabanggit na ahensya, Jiggy, dumalo rin sa pagdinig ngayong umaga ang Department of Public Works and Highways, Civil Aviation Authority of the Philippines, Philippine Ports Authority at Department of Transportation and Communications. At yan muna ang latest mula rito sa Kamara. Balik sa iyo, Jiggy.
Maraming salamat, Victoria Tulad.